Hello mga kaayos, we are
VXON! Yes, so ngayon nagkaroon uli kami ng chance para magkita-kita ang mga brothers and sisters namin dito sa A O S, sa Ppop, di ba? And sobrang natutuwa ako kasi merong platform for Ppop and, you know, para may share namin yung music, yung art, and yung passion namin on stage.
Ako sobrang saya lang ako dahil lahat sila napapasaksak sa puso.
Yes! Oh, eh, kaya stream nyo na rin yung ano namin, <laughs> twenty twenty album. Stream nyo yan, guys.
Tama.
Madami kaming songs dyan. Ikaw. Host, host na ako dito.
Masaya, masaya, masaya.
Natutuwa din ako kasi hindi lang ano, uh, puro collab stage, nagko-collab din kami for content and yung mga parang alam mo yun, yung parang magkakaklase lang kami sa A O S. So, thank you A O S for having us and thank you for being a platform for Ppop.
Thank you po.
Ayun, sobrang natutuwa rin kami na nagkakaroon kami ng collaboration, ah, collaboration stage. And syempre, na-collaborate, naka-collaborate namin si Kuya Rayver kanina, pati si ah, Miguel. So maraming maraming salamat. So, saksak sa puso tayo. Let's go!
Tsaka yung ano, nakakatuwa kasi meron ano, merong moment na tuturuan natin sila nung sayaw natin, yung kanta namin. So, syempre, lo, artista, diba? Papanood namin to sa T V, tapos sinasayaw. Sina, <laughs> hindi sinasayaw kasi yung sayaw natin eh. Pero sabi ko, diba, oh, it's an honor.
Uh, abangan po kami sa April twenty-six. Magkakaroon po ng Cornerstone Ppop Concert sa S M North EDSA Skydome po. Get your tickets soon.
At hindi lang yun, syempre, maabangan nyo rin kami sa aming mga social media accounts. It's at V X O N Official. Please do follow us on our all social media accounts para updated kayo sa mga VXON happenings. Eh!
Maraming maraming salamat sa Vixies na nag-effort pumunta sa amin. Sobrang dami nyo and um, sa madami.
Ilan sila?
Madami.
Well, maraming maraming salamat sa inyo. Thank you for always supporting us.
Again, we are VXON! Thank you, A O S!
Thank you po!
All out Sundays. All out Sundays.